Hi! Welcome back again to Bryllez Channel. Nagbabalik po tayong muli para sa isa na namang informative videos na para po sa inyo. This time ay para naman sa lahat ng SSS at Pagibig members natin, mapa-empleyado ka man o voluntary, at dapat malaman nyo po ito. Alam ba natin kung anong benepisyo ang ating makukuha sa SSS at Pagibig? Ano nga kaya ang maganda sa dalawa? May pagkakaiba nga ba? Alin ang mas malaki ang benepisyo at returns of investment? Tara! Samahan niyo po ako para alamin ang lahat ng differences, benefits, at iba pang dapat niyong malaman ay ating ibabahagi ngayon. But before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like, and share na din sa ating mga kaibigan, kaanak o kapwa po natin SSS o Pagibig members, at please do share na din sa ating mga social media accounts para mas marami pa ang makaalam.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
Social Security Systems or SSS versus Pagibig Fund or Home Development Mutual Fund. Alin kaya ang maganda? Ang pagkakaiba ng dalawa at maging ang mga benepisyo ating aalamin. At first, sa mga employed members, alam po natin na may apat tayong mandatory deductions sa ating monthly salary. Yan ay ang SSS contributions, withholding tax, PhilHealth contribution at ang Pagibig contributions. Yan po ay automatic na binabawas sa ating sweldo with an employer share. But ngayong araw ay hihimayin po natin ang dalawang importante sa ating binabayaran. Yan ang Social Security Systems at ang Pagibig Fund. Ano-ano nga ba ang pagkakaiba ng mga benepisyo? Para po sa kaalaman ng lahat, ang SSS ay isang social insurance program for protection both member and beneficiaries, samantalang ang Pagibig ay isang savings and financing program for members. Second, SSS ay more on security benefits ng isang member in the future, while si Pagibig ay more on investments or savings. Third, SSS provides monthly pensions to all retirement members, while ang Pagibig provides lump sum amount to all retirement members, even given to early retirement ay pwedeng makuha ang kanyang savings. Ano-ano ba ang mga benefits ng dalawa? Ang SSS ay isang social security benefits, kaya marami po tayong pwedeng ma-avail tulad ng mga sumusunod: retirement benefits, maternity benefits, sickness benefits, disability benefits, death benefits, funeral benefits, unemployment benefits at loan privileges tulad ng salary loan, calamity loan at iba pa.
Samantalang ang Pagibig benefits po natin ay more on loan programs tulad ng mga sumusunod: Pagibig Regular Savings, Housing Loans, Multi-Purpose Loans, MP2 Savings Program, Pagibig Acquired Assets, Home Equity Appreciation Loan, Home Saver Programs, Pre-Retirement Lump Sum Benefits at ang Calamity Loan at iba pa. Kung makikita niyo po ang mga benefits na nabanggit, ang SSS ay nakafocus sa ating security benefits samantalang ang Pagibig naman ay nakafocus sa ating savings or investments. Isa pa sa pagkakaiba nila ay sa SSS ay need to reach the retirement age bago pa makakuha ng lump sum at monthly pension, while sa Pagibig ay may option po tayo to invest or save more and earn more. At pwede rin tayong makapag-avail ng early lump sum of your savings. Another differences, sa SSS, may option ka to avail pension booster para mapalaki ang iyong monthly pension or pwede mo rin naman siyang kunin separate. Samantalang ang Pagibig ay may option po tayo na mag-invest sa MP2 to gain more dividends after 5 years of maturity. E paano kung nawalan o wala kang trabaho? Para sa kaalaman ng lahat, kahit wala po tayong trabaho ay pwede pa naman nating ipagpatuloy ang paghulog through voluntary members. Same benefits as long as updated po ang ating paghulog, medyo liliit ang benefits dahil no employer share na po ang ating contributions. Another things is si SSS ay may pension booster while si Pagibig naman ay may MP2 program wherein makukuha natin ito after 5 years of maturity. Isa rin sa pagkakaiba ng dalawa ay si SSS ay walang dividendo na matatanggap except ang pension booster program. Dahil nga nakafocus si SSS sa ating security benefits, samantalang si Pagibig kasi ay nakafocus sa ating investment kaya yearly ay kumikita ang ating savings ng dividendo. The more your savings, the higher the dividends you can earn. Kung may sobra kang pera ay isa itong best platform para mag-invest dahil nga kumikita ang ating savings ng mas malaki sa inaasahan natin. At last things din when it comes sa loan amount provided. Si SSS ang amount na pwede nating mahiram ay nakadepende sa ating contributions up to 3 times lamang ng ating salary credits, while si Pagibig ay pwede tayong makahiram ng up to 1 million pesos payable in 30 years for housing loan purposes. Assuming may hinuhulog po tayong 1,000 pesos monthly contributions sa SSS. At kay Pagibig, si SSS ay ire-record lang niya ang ating mga hulog kung magkano ito. Importante lang kay SSS na wala tayong laktaw na contributions para mas malaki ang benepisyo na makukuha natin. Samantalang si Pagibig ay monthly ay kumikita ang ating hinuhulog na contributions na dividendo. Para lang po tayong naghuhulog sa bangko, habang tumatagal ay lumalaki ng lumalaki ang ating dividendo dahil nga si Pagibig ay isang investment at hindi isang security social programs. Mas malaki ang kinikita ni Pagibig pero wala tayong matatanggap na any security benefits in the future except lang sa ating savings. Di tulad ni SSS ay maaari tayong makapag-avail ng sickness, disability, unemployment at iba pang benepisyo.
Ang maganda lang din kay Pagibig ay pwede tayong maghulog ng one-time big time na savings para mas malaki ang ating kikitain. Para sa mga nais mag-avail ng kanilang mga benepisyo, ay pwede po kayong mag-apply sa inyong registered online account. Sana ay nakapagbigay linaw po ito sa lahat na members ng SSS at Pagibig para alam natin kung ano-anong benepisyo at privileges na pwedeng ma-avail ng bawat members. That's it! Manatili lamang po kayong nakatutok sa aking channel para sa mga latest informative videos na para po sa inyo. Marami pong salamat and God bless po sa lahat.